Aries, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga gabay na kung may balak kang makipag-usap o gumawa ng transaksyon sa mga lugar na malayo, mas mabuting ipagpaliban ito. Ang mga senyales ay nagsasabing maaaring mauwi ito sa gastusin na hindi makakabuti. Subalit, kung handa kang gumastos at ito ay kinakailangan, maaari ka pa ring tumuloy. Gayunpaman, mas mainam na unahin muna ang mga transaksyon sa malalapit na lugar, sapagkat dito nagmumula ang mga oportunidad at benepisyong naghihintay.
Sa tahanan, maging maingat sa mga biglaang puna o pagsita. Iwasan ang mga negatibong komento na maaaring makasira sa samahan ng pamilya. Sa larangan ng pag-ibig, manatiling mapagmasid at sensitibo sa damdamin ng iyong kapareha. Siguraduhing maingat ang mga salitang bibitawan upang hindi siya masaktan o ma-offend. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, gawin ang mga bagay na makakapagbigay liwanag sa iyong araw, kahit simpleng hakbang lamang. Ang mga maliliit na aksyon ay may malaking epekto sa kabutihan ng iyong kapalaran. Taurus, ayon sa iyong gabay, ay pinapaalala ng mga gabay na kung may balak kang gumawa ng kasunduan o makipag-deal, maging maingat at mapagmasid. Ang mabilis na desisyon ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang problema. Mas mabuting suriing mabuti ang mga detalye bago magpasya upang maiwasan ang anumang aberya. Sa pamilya, kung may miyembro na nagbabalak magtrabaho sa ibang bansa, ipakita ang iyong suporta. Ang pagbibigay ng positibong enerhiya at pagtitiwala ay maaaring magdala ng swerte at tagumpay sa kanila, pati na rin sa iyo. Sa trabaho, patuloy na ipakita ang iyong kasipagan. Ang dedikasyon at pagsisikap mo ngayong araw ay maaaring magbunga ng mga positibong resulta at pagkilala. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, gawin ang mga bagay na may malasakit at layuning maghatid ng liwanag sa iyong kapaligiran, kahit sa maliliit na paraan.
Gemini, ang mga pahiwatig ngayong araw ay nagsasabing kung hindi mo maiiwasan ang pakikisalamuha sa iyong mga kamag-anak, mas mabuting umiwas sa pagtutol o pagkontra.
Hayaan silang magpahayag ng kanilang opinyon, subalit tandaan na nasa iyo pa rin ang huling desisyon kung susunod ka sa kanilang nais o hindi. Maging mahinahon sa bawat pakikipag-usap upang mapanatili ang maayos na relasyon. Sa trabaho, may hatid na swerte ang araw na ito. Ang iyong kasipagan at tiyaga ay unti-unting nagbubunga.
Ipagpatuloy ang pagiging masipag sa bawat gawain, at siguradong mas marami pang tagumpay ang dadating sa iyong landas. Sa pera o aspeto ng pananalapi, iwasan muna ang anumang uri ng pamumuhunan, mas mainam na mag-ipon ngayong araw upang mapanatili ang balanse ng iyong pinansyal na kalagayan. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, pahalagahan ang mga maliliit na hakbang patungo sa iyong mga layunin. Ang disiplina at pag-iingat ay magdadala sa iyo ng mas matatag na kapalaran. Cancer, ang pahiwatig, sa araw na ito, maaaring may sumubok sa iyong kaalaman o kakayahan, huwag magpadala sa tensyon, manatiling kalmado upang mapanatili ang maayos na daloy ng iyong araw, lalo na kung may mahalagang deal na kailangang tapusin. Ang pagiging mahinahon ay makakatulong upang magtagumpay ka sa anumang hamon. Sa pera, maayos ang takbo ng iyong pananalapi, huwag mag-atubiling tumulong o magbigay ng suporta sa mga mahal mo sa buhay, lalo na kung may ekstrang salapi ka. Ang pagbibigay mula sa puso ay maaaring magdala ng buenas sa iyong kapalaran, kaya't ipagpatuloy ang pagiging bukas palad. Sa pag-ibig, kung nakakaramdam ka ng selos, huwag agad gumawa ng padalos-dalos na desisyon o aksyon. Maglaan ng oras upang unawain ang sitwasyon bago kumilos upang maiwasan ang anumang pagkakamali na maaaring makasira sa inyong relasyon. Ang pagiging mahinahon at bukas sa komunikasyon ang magiging susi sa pagresolba ng anumang issue. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, magsimula sa maliliit na hakbang, kahit sa mga simpleng bagay, minsan, ang maliit na aksyon ay nagdudulot ng malalaking pagbabago sa positibong paraan. Leo, ang pahiwatig, kung may isang deal o kasunduan na nais mong pasukin, mag-ingat at pag-isipang mabuti bago ka magtiwala o sumang-ayon. Iwasan ang padalos-dalos na desisyon. Kung makakadalaw ka sa isang lugar na sagrado, gaya ng simbahan o templo, ito'y makakapagbigay sa iyo ng lakas at kaliwanagan para sa mas maayos na desisyon.
Sa pakikipag-usap sa minamahal, kapag kasama ang iyong anak, pamilya, o mahal sa buhay sa isang transaksyon o aktibidad, ito'y maaaring magdulot ng kasiyahan. Sama-sama ninyong maaabot ang tagumpay kung magtutulungan at magkakaroon ng tiwala sa isa't isa. Sa pera, iwasan muna ang pagpapautang o pagbibigay ng salapi sa ibang tao. Mag-ipon para sa mga darating na pangangailangan upang masigurong stable ang iyong pinansyal na kalagayan. Sa trabaho, ang paggawa ng tahimik at walang labis na pagpapakita ng iyong ginagawa ang makakabuti, ang iyong sipag at tiyaga ang magsasalita para sa iyo, panatilihin ang pagiging organisado at pokus sa mga gawain, payo ng kalikasan ng sikat ng araw, anuman ang iyong gawin, simulan ito kahit sa maliliit na bagay, sa pagiging maingat at maayos, darating ang tamang oras para sa mas malalaking tagumpay. Virgo, ang pahiwatig, sa mga usapan at desisyong kakailanganin mo ngayong araw, pag-isipan ito ng mabuti bago magbigay ng sagot, lalo na kung tatanggi ka sa isang kamag-anak o kaibigan, huwag basta-basta pipirma sa anumang kasunduan, siguraduhing malinaw at tama ang lahat ng detalye bago ka magdesisyon. Sa trabaho, maganda ang takbo ng iyong araw sa trabaho. Walang sinyales ng mga problema, at ang iyong pagsisikap ay maaaring magdulot ng pag-unlad. Magiging mas masaya ang araw mo kung magiging bukas ka sa pagtulong sa mga kasamahan. Ang pagbibigay ng suporta sa iba ay magbabalik ng positibong enerhiya sa iyo. Sa pamilya, maglaan ng oras para asikasuhin ang iyong mga magulang o kapamilya. Ang pagiging maalalahanin at mapagmahal sa kanila ay magdudulot ng kaligayahan hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, huwag balewalain ang mga maliliit na bagay. Sa pagsisimula sa maliliit, tiyak na ang iyong tagumpay ay magiging matatag at makabuluhan. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, ngayon ay kinakailangang maging mapanuri at maingat ka sa pakikitungo sa iba, lalo na kung mabilis kang magtiwala. Tandaan, hindi lahat ng ngiti ay tunay, at maaaring may magtangkang ilihim ang mahalagang impormasyon na nais mong malaman. Sa negosasyon, kung ang kausap mo ay babae, maging maingat at sensitibo.
Maaaring may masabi o may bahagi siyang impormasyon na magagamit mo bilang bentahe sa hinaharap, kaya't alagaan mo ito ng maigi. Pagdating sa pera, umiwas sa pagpapautang kahit sa matagal mo ng kaibigan.
Hindi ito ang tamang panahon upang maglabas ng pera, dahil maaaring magkaroon ng problema sa paniningil at magdulot ito ng kamalasan. Subalit, kung may magulang kang lumapit at nangangailangan ng tulong pinansyal, magbigay ng bukas palad. Sa kanila manggagaling ang positibong enerhiya at biyaya na magdadala ng swerte. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, gawin ang mga bagay na simple ngunit makabuluhan, sapagkat dito mo matatagpuan ang tamang balanse sa iyong araw. Scorpio. Ang pahiwatig ngayong araw, ikaw ang nasa posisyon upang magdesisyon para sa kapakanan ng iyong negosyo at mga transaksyon. Maging malinaw sa iyong mga layunin, dahil ang tamang pagdedesisyon ay magdadala ng tagumpay. Ngayon ang perpektong araw upang pumirma ng mga dokumento o kasunduan, kaya't huwag nang mag-atubili. Sa tahanan, iwasang magbigay ng direktang pagtutol sa mga opinyon o nais ng iyong pamilya. Magiging mas maayos ang takbo ng inyong araw kung pipiliin mong makinig at unawain muna sila bago magbigay ng komento. Sa usapin ng pag-ibig, maaaring makaramdam ng lungkot o tensyon. Ang pahiwatig ay kinakailangan mong palawakin ang iyong pasensya. Ang maayos na komunikasyon at pangunawa ay susi upang malutas ang anumang hindi pagkakaintindihan. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, gawin ang mga bagay na simple ngunit epektibo, upang mapanatili ang harmonya sa iyong paligid. Sagittarius. Ang pahiwatig ngayong araw ay hindi ang tamang panahon upang makipagkasundo sa negosyo, lalo na kung ito ay may kinalaman sa ibang tao o kamag-anak. Maging maingat sa mga alok o kasunduan, at huwag basta-basta magtiwala. Mas mainam na ituon ang iyong atensyon sa mga plano at layunin ng iyong pamilya. Naroon ang tunay na swerte, at ang inyong pagkakaisa ang magbubukas ng mga oportunidad.
Pagdating sa usaping pinansyal, ilaan muna ang iyong yaman sa mga pangangailangan ng pamilya.
Huwag magpadalos-dalos sa pagbibigay sa iba upang mapanatili ang positibong enerhiya ng perang hawak mo. Sa pag-ibig, mas makabubuti ang pagiging mapagpasensya at matahimik. Iwasang makipagtalo ng hindi kinakailangan, sapagkat ang harmonya sa relasyon ay mas mahalaga kaysa sa pagiging tama. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, gawin ang mga bagay na simple ngunit puno ng malasakit, sapagkat ito ang magdadala ng tamang direksyon sa iyong araw.
Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, iwasan muna ang pakikipagtransaksyon sa mga kaibigan o kamag-anak. Ang buenas ay tila mailap pagdating sa pakikitungo sa kanila, kaya mas mabuting ipagpaliban ang anumang deal na may kinalaman sa kanila. Subalit, kung ang iyong mga transaksyon ay may kinalaman sa mga tao sa malalayong lugar o hindi mo masyadong kilala, mas mataas ang posibilidad na makuha mo ang resulta na nais mo. Sa pera o aspeto ng pinansyal, unahin mo ang pagbibigay ng tulong sa iyong mga magulang, ang kanilang pasasalamat at biyaya ang magdadala ng swerte sa iyo. Ang sobra mong pera ay mainam na ipatago muna sa iyong mahal sa buhay upang mapanatili ang kaayusan at maiwasan ang labis na paggasta. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, gawin ang mga bagay na simple ngunit puno ng malasakit, dahil ito ang magdadala ng liwanag at harmonya sa iyong araw. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw, kung may nakaplano kang gawain ngayong araw, ituloy mo ito ng may kumpiyansa, ang mga bituin ay pabor sa iyo, kaya't magagawa mo ang mga bagay na naaayon sa iyong kagustuhan. Sa pera o aspeto ng pera, mag-ingat sa iyong pagiging masyadong mapagbigay. Ang sobrang kabaitan ay maaaring magdulot ng pagkakawala ng pera, kaya maging matalino sa iyong desisyon pagdating sa pananalapi. Sa trabaho, ang pahiwatig ay magsagawa ng ibayong pag-iingat sa lahat ng iyong gawain, ingatan ang mahahalagang dokumento at huwag magpadalos-dalos upang maiwasan ang mga pagkakamali. Kapag natapos mo ng maayos ang iyong araw, masaya kang makakauwi sa iyong tahanan at mararamdaman ang kaginhawaan ng nagawang tama. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, gawin ang iyong mga tungkulin ng tahimik ngunit may tiyaga, sapagkat ang sipag at dedikasyon mo ang magdadala ng tagumpay.
Pisces, ang pahiwatig ngayong araw, kung may plano kang makipag-usap o magnegosyo sa mga taong nasa malayo, ngayon ang tamang pagkakataon. Ang iyong kalusugan at kaisipan ay nasa magandang kondisyon, kaya magagawa mong magdesisyon ng maayos para sa isang makabuluhang investment. Sa tahanan, maging mapagmasid sa mga nangyayari, kung may napansin kang kailangang itama, gawin ito ng mahinahon at may pangunawa upang mapanatili ang kapayapaan sa inyong pamilya. Sa trabaho, ang sipag mo ngayong araw ay magbibigay ng positibong resulta, subalit, huwag masyadong umasa sa malasakit ng iyong mga kasamahan, dahil maaaring hindi sila ganap na makatulong. Mas mabuting tahimik mong gawin ang iyong mga gawain ng may sariling inisyatibo. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, gawin ang iyong mga plano ng tahimik at maayos, sapagkat ito ang magbibigay sa iyo ng malinaw na landas tungo sa tagumpay.